Mayor, ah, ano ang aabangan ng mga taga Davao sa muling pagbalik ni Rody Duterte?
Ang pagbabalik.
Wala na ako. Uh, count me out. I am retired.
As mayor, as Mayor.
As mayor, ang pagbabalik, ano ang aabangan?
As you're, you're
Hindi na ako babalik. Ano, ano, wala, wala na akong balik.
Continue.
Ah, uh, uh, eh, bigay ko na sa next generation. Kanila ng panahon to eh. Nila Pulong, nila Inday. Hindi na ako makialam sa panahon na ito. Hindi ko na panahon. It's no longer my time. Sabi nga noon, there is always a time, Ecclesiastes three, a time for everything.
Mayor, but you are running right now.
A time to be young and a time to be old, a time to be active, and a time to retire. I am retired. I am just waiting for my kamatayan ko.
Seryoso, eh.
Para gusto ko, itabi na lang ako doon sa nanay pati tatay ko dyan sa cemetery kasi mainggit ako sa kanila. Paghinga na sila eh.
Hindi pa, because you run for mayor.
Ay, hindi na, hindi na, hindi na, wala na. Ayaw na. Whatever the political fortunes of my children, kanilang
Ibig sabihin, tumakbo ka man ngayon na mayor.
ayaw ko na. Kasi huwag mo akong pilitin. Pag naubos, naubos, na patay ko yung mga hold-upper, kayo na mga Diyos man ang hanapin ko.
May magiging masaya dyan sa ano, Mayor, sa pahayag mo ngayon.
Oh, na ayaw mo na.
Ayaw.
Hmm.
Ayaw ko na talaga. Whoever, alam mo, leave it to God. Hindi kailangan Duterte ang mayor. It could not be that way. Kasi ang buhay parang palad.
Hmm.
Kung nasa palad nila, Indayan, nila, ni, ni Pulong, if they stay there forever or just for one election and re-election, nasa palad na yan. But ako, tapos na ako, ibigay ko na naman sa chance sa iba. Ah, uh, wala na akong mahingi sa Diyos. We came here in nineteen fifty. Migrants lang kami dito. Talagang mahirap kami. Kasi alam mo bakit? Alam mo ang sikreto ng immigrant story sa Davao and in Mindanao. Kung mayaman ka sa Luzon at may coconut plantation ka sa Visayas o yung makuprasan ka doon, you would not have ventured to a new frontier land called Mindanao. nineteen fifty, ito, ito, dito pa ako naghahunting ng balot. Ito itong likod ng cemetery na hanggang So, binigyan kami ng Panginoong Diyos. Father was governor for three terms. Stayed to be a secretary of uh, sa cabinet ni Marcos. Ako naman, wala na akong mahingi sa Diyos. Talagang wala na akong mahingi sa Diyos. Sabihin ko sa Diyos, kung meron ka pang ano, ibigay mo na sa iba. Tapos, pasalamat na. Ni hindi ako nakatikim ng talo, nakatikim pa ako ng presidente,
Mm-hmm.
nakatikim pa ako ng magagandang babae. <laughs>
So what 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 will happen now sa yung candidacy, Mayor?
Ako? Oo. Kasi, ayoko. Ayoko. Ibigay mo naman sa iba. Hindi kailangan Duterte ano. Ibigay mo naman sa iba.
So bakit kandidato ka naman ngayon eh?
Ha?
Di na pwede mapulihan, Mayor.
Kandidato ka naman ngayon.
Ayaw, ay, ayaw ko na. Ayaw.
No, di, may, may malipay ano.
Gusto ko na lang mag magagandang asawa. Tatlo pa. Kung kaligayahan man kaya, ang mayor ni man kaligayahan, puro trabaho yan, kita. Kita mo na hanggang ngayon, no?
Wala na yung support.
Ma lain lang ta, Mayor, be. Si ginaipit og maayo si Inday karon to the point nga murag ginapaitaan yung nagbikil para ma-impeach, no?
Correct. Impeach.
Unsay ug naa kay reminder o pahimangno sa mga congressman nga gapaningkamot ron og gaduot sa iyaha, unsa imong reminder? Ikaw kaila man kan Inday.
Wala. Si Inday pumasok ng politika. You have to navigate yourself in the sea of politics. Hindi ko maturuan si Inday. Pati si Inday, hindi, hindi ko pagsabihan. Hindi nakikinig sa akin yan. Yan ang anak ko na hindi nakikinig sa akin. Ayaw akong kausapin.
So, ano na siya dyan?
Kampi sa nanay niya. Ayaw. Yeah, hindi naman sa pang ano, pero yung ano ni Inday is, mas makinig yung sa nanay. Hindi sa akin.
Pero as a father, grabe naluoy ka sa imong anak, palangga nimo si Inday.
Oh, well, hindi, hindi, hindi mo ba tanggal yan?
Was there a time na,
Kasi a father is a father, always a father.
yeah,
Uh, hindi mo maalis yan. Mahal mo talaga ang anak mo, lalo na babae. Ganon ang, that is how nature works. Maybe because vulnerable na babae sa away-away, delikado na panahon.
Ganon talaga ang tapo ng buhay sa mga sentimento. Pero ako kay Inday, uh, she has to do it her own. Kasi mas mabuti ang alam niya ang gawin niya na nandito pa ako, buhay pa ako, maski wala akong gawin, na mali-mali kong gawin niya, kung wala magsabi sa kanya, Day, uh, medyo wag ka pumasok, medyo alanganin. Hindi ko pa napagsabihan yan, pero mas mabuti nandyan ako.
Was there,
Uh, <clears throat> Inday, para sa akin, ito publicly ko sabihin ko na sa inyo. I'm addressing myself to Inday. Kung si Inday nakikinig, salamat ka na lang sa Diyos na ang tatay mo naging presidente, ikaw naging vice president. Bihirang-bihira yan ibigay sa isang pamilya. Bihirang-bihira yan sa ganun. Hindi lahat ng pamilya sa Pilipinas ay ganun. Pasalamat na lang tayo. Now, as, as, as fast as you can get out of politics, maghanap buhay ka ng negosyo, basta mabuhay ka lang mapayapa. Umalis ka na dyan sa politika. Huwag ka mag-ambisyon na total vice president ka na.
Kawawa. Kawawang Pilipinas.
Uh, ang problema lang, itong ito, itong problema ng droga, itong criminality, kailangan talaga may, kung yan ang hanapin ninyo, ah, mas talo ni Inday lahat yung nakaupo niya.
Kawawang Yan.
Si Inday talaga, nag-uto na.
Nalagada.
Oo. Oh, nauna pa.
mas kuyaw pasamahan.
<laughs>
Make no quarters.
Hindi si Inday, uh, medyo,
Kaya kailangan natin siya.
maybe uh, isa yung, kumbaga sa Bisaya pa, <clears throat> naliwat mana yung ugali.
Naliwat na. May giliwatan.